Can you talk about how the Quad Com Committee was able to get and convince itong si Lieutenant Colonel Santie Mendoza to speak up?
Actually, we did not have to convince him eh. Some, we cannot divulge anymore. Some officers actually of the PMA class, Matikas, kasi itong si Wesley Barayuga is a member of the PMA Matikas Class 83. In fact, nung namatay po ito, nung July 2020, itong mga classmates niya nag-put up ng reward money, no? 1 million pesos because mga mista nga nila si Wesley Barayuga. Well, anyway, I cannot divulge the persons who brought Colonel Santie Mendoza to that Quad Com. Actually, it was voluntary in his part. Hindi po namin siya hinanap, hindi po namin siya sinuhulan, hindi rin po namin kinumbinsiyan. Lumutang na lang po yan because there were some concerned parties regarding doon sa unsolved murder ni General Barayuga.
Ano po ba yung ano? Sige, pag-usapan natin yung mga nakuha niyo pong impormasyon dito kay Lieutenant Colonel Santie Mendoza, no? Gaano ka-crucial yung kanyang testimony po?
Base sa sinumpaang salaysay niya, no, which in fact, initially, kung unang nag-interpellate sa kanya, tinanong ko siya kung itong sinumpaang salaysay ba niya ay voluntary, kusang loob. Sabi niya man niya, oo. Tinanong ko rin kung lagda ba niya ito, sabi niya, oo. Well, ang kwento niya, well, hindi kwento, no? Affidavit talaga to, under oath. According to his affidavit and his testimony yesterday, nagsimula po ang ika ngang pagplano noong October 2019. In 2019 po, yun din ang pag-upo, July 15 po, umupo si Colonel Royina Garma as PCSO chief. Ngayon, itong si Wesley Barayuga, matagal na doon, January 24, 2018 pa. So one year before umupo si Colonel Garma, nandun na siya serving as corporate board secretary. Now, sometime in October 2019, tinawagan ni Colonel Edilberto Leonardo itong si Colonel Santie Mendoza. He was then a major. And then sinabihan siya na magpapatulong.
Di tinanong ni Santie Mendoza, ano ho pong tulong ang gusto ninyo? Meron daw siyang operation. Meron daw siyang ipapagawa. So that is why, ang ibig sabihin sa police parlance, yung operation eh pagpatay ng isang high value individual. Yun ang ano. Then eventually, sinabi rin ni Colonel Leonardo na ito raw ay involved sa droga. Pero hindi naman totoo yun. But anyway, yun ang presentation ni Colonel Leonardo. So una, nagdadalawang isip talaga si Colonel Santie Mendoza. But eventually, sinabihan din siya na baka ito ay makatulong sa iyong police career. So naging interesado naman siya, no? After a few months, lumagpas mga 3, 4 na buwan, tumawag na naman uli nung February 2020 itong si Colonel Leonardo at tinukoy na kung sino yung target. Sinabi na sa kanya na ito ay ang target ay si Attorney Wesley Barayuga na nagtatrabaho sa PCSO as Corporate Board Secretary. Since mataas na opisyal yung tinutukoy ni Colonel Leonardo, nagsabi si Santie Mendoza, si Colonel Santie Mendoza na kailangan niyang gumawa ng verification, intelligence work, no, to identify the person. Sabi naman ni Colonel Leonardo, hindi na kailangan. Dahil ang magpo-provide ng lahat ng information sa'yo eh si Colonel Royina Garma, na yun na nga ang umuupong PCSO chief at that time. So, sinabihan siya na maghanda ka na. Ibig sabihin, planuhin na yung pagpaslang kay Wesley Barayuga. So may nakilala siya, dati na niyang kilala ito, dating pulis din, si dating Corporal Nelson Mariano, alam niyang maraming itong contact na guns for hire. So na-contact niya si Nelson Mariano, sinabihan niya na pare, merong operations, maghanap ka ng isang hitman. Eventually, nakahanap nga siya ng hitman itong si Nelson Mariano, ang pangalan ay Loloy, no? Then sometime on June 2020, tumawag na naman uli si Colonel Leonardo kay Colonel Mendoza at napag-usapan na nila. Then sinabihan siya ni Colonel Leonardo na may tatawag sa iyo, yung certain talks, no? Tatawag kay Colonel Mendoza para ibigay na yung mga detalye ng impormasyon tungkol kay Wesley Barayuga. So after that, tumawag nga yung talks, and then on July 2020, nangyari na, July 30, 2020. Pero bago pa nangyari yon, binigyan ng pick-up ni Colonel Royina Garma si Wesley Barayuga. Kasi itong si Wesley Barayuga, hindi mo nga ma-surveillance dahil nagpa-public transport lang. So hindi mo malalaman kung saan siya sumasakay talaga. So nung nabigyan na ng pick-up, may plate number, may description, on the day of the killing, tumawag na itong si Tox. Then pinakita na yung litrato ni Wesley Barayuga, binigay na yung description ng pick-up, binigay na rin yung plate number ng pick-up. So yun na, nung July 30, doon na traffic si Wesley Barayuga, doon na pinaslang siya ng certain Loloy. After nung insidente, the day after, tumawag uli itong si Tox kay Colonel Mendoza at sinabihan nandito na yung pera ninyo. So binigay ni Tox yung 300,000 pesos doon kay Colonel Mendoza. Binigay naman ni Colonel Mendoza yung pera doon kay Nelson Mariano. Ang ginawa naman ni Nelson Mariano, binigay yung 40 mil kay Colonel Mendoza, yung 60 mil sa kanya, at 200,000 pesos binigay naman doon sa hitman na ang pangalan ay si Loloy. Yun po ang buong pangyayari. Ngayon, itong si Tox pala, we found out, meron na po kaming picture, eh hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa pala sa PCSO. Pero we are doing a background check para makuha ang tunay na pangalan niya. But we understand, mula nung lumabas kahapon si itong si Colonel Mendoza, ay hindi na raw makita doon sa PCSO compound. So that is yun ang buong pangyayari.
Pero nice.